Mga kapatid, mag-ingat sa mga nakaka-chat sa Facebook. Isang babae ang inalok na maging model ng underwear nang nag-message sa kanya sa F B pero ginamit ng suspect ang litrato niya para makapang-blackmail. Umaksyon si Dindo Flora.
Ito ang ilan sa larawan ni alias Lani na kumakalat umano ngayon sa ilang website. Taong twenty thirteen pa raw nang ipadala niya ito sa isang Andrea Welch Lombardo sa Facebook, sa pag-aakalang kukunin siya nitong bilang model ng cosmetic and underwear company. Pero may iba pa raw gusto kay Lani si Lombardo.
Um, ay, iha, I'm a bisexual and I want you to strip. Um, videohan ko daw yung sarili ko we- wearing my nursing uniform. And then, sabi niya po sa akin na, ano, um, sabi ko, ay, sorry po kasi hindi ko po magagawa yun. Gi- Ginanon ko po siya. Tapos sabi niya, eh, anong gusto mo? Ikakalat ko yung pictures mo? Or, so, dun ko po na-realize na manloloko po siya.
Kinalimutan na raw ito ni Lani, pero nito lang Mayo, isang lalaki ang nag-message daw sa kanya sa F B.
Sabi niya, ano, sundin mo lahat ng gagawin ko, kung hindi, kakalat ko to.
Hiningan umano siya nito ng sixty thousand pesos. Sinubukan din umano siyang ibugaw ng lalaki. Sinakyan ni Lani ang sospek, pero ang hindi nito alam, nakipag-ugnayan na ang biktima sa anti-cybercrime ng P N P C I D G. Nitong Biyernes, nagpunta si Lani sa condo unit ng sospek sa Quezon City para iwan doon ang napagkasundo ang pera. Kinagabihan, pinasok ng mga otoridad ang unit sa bisa ng search warrant. Naaresto ang itinuturong sospek na si Lonnie Lu.
Uh, they are conducting uh, social engineering in such a way na makukumbinsi, uh, malulure itong mga victims natin na yung gusto nitong mga itong mga sindikato na ito maibigay sa kanila.
Naharap ang sospek sa paglabag sa Anti-Photo and Video Voyeurism Act at robbery extortion. Umaaksyon, Dindo Flora, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.